Mama, alam niyo po ba top two ako sa klase?
Top two? Pinagmamalakihan mo ako ng top two mo? Samantalang yung kuya mo, simula nung pumasok, lagi siyang top one. Pumasok ka nga sa loob ng kwarto. Mag-aral ka doon. Hindi pinagyayabangan mo ako ng top two. Gayahin mo yung kuya mo, top one. Hulong, pumasok ka sa kwarto!
Sige po, Mama.
Paka...
Kuya,
Bakit, Binis?
anong ginagawa mo baga para maging top one ka?
Nag-aaral ako ng mabuti. Bakit?
Si Mama kasi nagagalit pag tatlo lang ako.
Huwag mo napansin si Mama. Basta, ina-enjoy mo at ginagalingan mo, ayos na yun. Lagi mo lang isipan na gagawin mo lagi ang best mo.
Pero kuya, ginagalingan ko naman sa klase eh.
Iyon naman pala eh. Gusto mo, sabay tayo mag-aral? Kunin mo yung libro mo. Sabay tayo mag-aral. Tuturuan kita. Bata ka pa naman eh. Huwag mo ipa-pressure sarili mo.
Eh kuya, ha, turuan mo ako para hindi na nagagalit si nanay.
Sige. Kunin mo yung libro mo.
Ma,
Oh, ano na naman?
ma, sabi ni teacher, punta daw po kayo bukas sa school.
Bakit? Anong gagawin ko doon?
Papakita daw po yung card ko.
Naku, Binis, hindi ako interesadong pumunta sa school mo. Hanggat top two ka lang, hindi ko pupuntahan yon, okay? Nakakahiya sa mga ka-parents ko doon. Ano naman sasabihin nila sa akin? Kung top one ka pa, siguro, pupunta pa ako doon.
Please po, Mama. Ako lang po ang walang magulang po diyon.
Mas ka nga dyan sa harapan ko. Please.
Tita Ninang. Tita Ninang.
Sino? Oh, ano ginagawa mo dito? Sino kasama mo?
Wala po, ako lang po mag-isa.
Oh, eh, anong sadya mo, Binis, dito?
Tita Ninang, may gagawin baga po kayo bukas?
Wala naman, Binis. Bakit?
Pwede po baga kayo pumunta sa school bukas? Kukunin daw po ang card.
Eh, bakit si mama mo nasan?
Ayaw niya daw po kasi pumunta tapo daw po ako.
Oh, siya, sige, sige. Anong oras ba yan bukas? Sasamahan kita.
nine A M po.
O sige, dadaanan na lang kita sa inyo bukas.
Okay po. Thank you po, Tita Ninang.
Siya, pumasok ka muna sa loob at tayo magmerienda.
Good morning, ma'am.
Ah, good morning po. Ah, bakit po kayong kasama? Nasaan po si Missus De Leon?
Ay, busy po, ma'am. Hindi daw po siya makakapunta.
Ganun ba? Sayang naman. Kasi simula nang nagsimula ang school year, hindi ko na siya nakita dito. Ang dami pa namang achievement ng bata at saka top two siya sa klase. Hindi ba talaga siya makakapunta para pirmahan yung card ng bata?
Ayaw daw po kasi ni Mama kasi top two lang daw po ako nagagalit po si Mama pag top two.
Totoo po ba yung sinasabi ng bata? Ayaw pumunta ng mami niya kasi top two lang siya?
Ayun po ang sabi sa akin ni Binis, ma'am eh.
Kaya pala ikaw ang kasama niya ngayon. Kawawa naman yung bata. Alam mo ba yung bata, ang galing-galing niya. Talagang kita ko doon sa bata na nagpupursige siya mag-aral para matuto. Tapos, hindi siya sinusuportahan ng kanyang magulang. Ganito na lang po, ah, pwede po bang pakitawagan yung mami niya? Gusto ko po siyang kausapin.
Sige po, ma'am. Sasabihin ko po.
Ah, sige, maraming salamat.
Okay po.
Pakitawagan na lang.
Hello, ate. Baka pwedeng makasaglit ka dito sa is- school ni Binis. Kasi ikaw ang gustong makita ng teacher niya. Sige, ate.
Good morning po, ma'am.
Good morning.
Binis, anong ginagawa dito ng inyong tita Ninang?
Ayaw mo kasi siyang samahan.
Sinong gaganahan sa mayan? Itap to lang yan. Hindi ba gumaya sa kanyang kuya? Laging top one. Diyos ko, nakakawalang gana ah.
Ah, mawalang galang na po, mami. Parang mali naman po na ginagana natin yung bata. Napakagaling po ng bata, ng anak ninyo. Alam niyo po ba, ang laki ng potential niya. Yung kanyang pagpupursige sa pag-aaral, eh hindi po basta-basta. Ang dami niya pong achievement. Although, hindi po siya naging top one, pero iba na po yung naging top two. Napakagaling na po noon. Kaya dapat po maging proud tayo sa anak natin.
Ma'am, hindi po sa ganon. Ang gusto ko po kasi ang anak ko, top one. Gusto ko po mga anak ko laging nangunguna sa lahat ng bagay. Hindi po ako, hindi ko po matatanggap yung top two. Hindi po talaga.
Pero Mama, eh, ginagalingan ko naman sa school. Eh, di ko naman po kaya maging top one.
Hindi po dapat nating pinagkukumpara yung mga anak natin. Kasi meron po silang kanya-kanyang kakayahan. So, dapat po kung ano ang kalakasan ng bata, yun po ang ating suportahan. Ganun po dapat. Huwag po natin pagalitan yung bata dahil siya'y top two lang.
Ay basta ma'am, wala akong pakialam sa pananaw mo. Basta ako yung nanay, alam ko yung gusto ko. Ang gusto ko, top one lagi ang mga anak ko at nangunguna sa lahat. Diyan na nga kayo.
Paano ba yan, ma'am? Wala na po tayong magagawa. So, kayo na lang po ang pipirma ng card ni Binis. Anak, Binis, basta huwag mawawala ng pag-asa, ha? Abutin mo mga pangarap mo at huwag mong papansinin yung mga sinasabi ng iba. Basta magpursige ka lang palagi at mm, hindi ka maliligaw ng landas. Nandito lang lagi si teacher. Proud lagi ako sa'yo.
Thank you po, teacher.
Okay. Ito na, mami.
Okay lang yun, anak. Tama ang sinabi sa'yo ng teacher. Basta para sa akin, magaling ka. Proud ako sa'yo. Love ka namin ng kuya mo.
Lalong-lalong proud ang kuya mo. Siyempre naman, no? Dahil mana ka sa akin. <laughs>